Okay. Good morning mga idol. Happy Monday sa inyo. Akyat kami ng yero mga idol dito sa Angono. Yeah. Good morning mga idol, mga follower. Shout out from Visayas, Carmi Norte, Corn Beef. Uy, tumba pa. Hey, live tayo. Wala boss, mahangin. Mahangin. Yan na lang. Yan na lang. Yan, yung kumuha ng talim, may daganan.
Dalawang abak pa. Yung parang ginamit, di na yata nakaandar.
Diyan lang ah. Eh, yan lang. Diyan lang. Iangat lang namin. Yeah. Yeah.
Ha? Balik balog na naman ito. Ayaw kumapit. Ah.
Last na lang yan. Ah, ingatin ko pa. Last na lang ito, Meng. Ingat ah.
Mahaba ba?
Last lang yan. Last lang, Meng. Humahangin. Ilang. Sige. Angat mo yan, Meng. Angat mo yan.
Ito ng babali, no? Meng.
Antay mo lang dyan. Patay tali.
Abot na lang dyan yun, oh. Kaya ba dito yung gutter, Neng? Kaya kailangan may tao doon, oh. Neng. Ha? Boss, tali mo muna yung yero, ah. Tali mo muna. Dahil naman, patali mo yung yero, humahangin. Ay, insulation pala, boss. Ah, ay, insulation muna, boss. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good, good morning po sa inyo. Nandito po kami sa Angono Rizal mga idol. Nag-akit kami ng yero. Ang mapapansin nyo mga idol, yun yung lalatagan namin ngayong umaga. Gagatira mga namin. Yan. Tapos na yung Mabitac mga idol. Tapos na nung Sabado, binalikan namin yung isa gutter. Hindi ko lang na-vlog. Kasi nagmamadali rin kami. At kung mapapansin nyo mga idol, ito yung pasingawan dito. Yan. Ayan yung gagawin namin mga idol, mga follower. Yan, inside gutter. Yan, yung gagawin namin, yung inside gutter, patatagusin namin yung outside gutter. Yan. Doon ang mangyayari yung butas. Kung mapapansin nyo mga idol, dyan, nag-akit na yung isang kasama ko na insulation. Pumasok ako mga idol kahit uh, masakit pa yung katawan ko kasi nung Sabado mga idol, nung kakatapos lang namin yung Mabitac, eh may maikwento ko sa inyo mga idol, eh nadisgrasya ako. Eh binangga ako ng kotse sa likod. Kaya tumilapon ako ng halos six meters ang layo. Dalawa kami ng ni George, yung taga roon sa Mabitac, yung tao ni Architect Calyon, sumabay kasi sa akin na umuwi dahil gusto niyang makita pamilya niya. Eh kakataon mga idol, eh binangga ako ng kotse doon dito sa Binangonan na malapit na sa Angono. Eh Hindi naman lang nakipag-ariglo. Ayan, ang bait ni idol. Kaya sabi ko, sige, okay naman lang din ako. Yung tuhod ko man lang at saka balakang masakit. Eh, nagpahilot na ako sa asawa ko mga idol. O, hindi nga alam ni ano ni attorney na nadisgrasya ako. Kaya kahit papaano mga idol, eh, awa ng Panginoon, mabait talaga ang Panginoon sa atin. Eh, binigyan niyo, binigyan pa ako ng Panginoon ng isang buhay na naman uli. Kasi may kwento ko sa inyo mga idol, dalawang beses po ako binangga. Una, jeep. Ngayon, kotse na naman. Kaya kahit anong ingat sa trabaho mga idol, ah, kahit anong klaseng ano, kahit nag-iingat ka, kusa talaga dumarating ang gras-, ang disgrasya. Ayun, yung tuhod ko masakit. Kaya okay lang. Importante buhay. Okay, maraming salamat sa inyo mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Dito lang po ang project namin ngayong mga ngayong Lunes mga idol dito sa Angono, Rizal. Yan, malapit-lapit na sa bahay namin. Okay, thank you. God bless. Maraming salamat sa mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker na nagsuporta sa vlog ko, sa mga content ko. Yan. Thank you. God bless. Shout out sa, sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Thank you. God bless.